Usually ten A M nagsisimula na akong mag-ayos dito sa kainan namin. Mga ganitong oras kasi naglalabas din ako sa fridge ng mga lulutuin namin na manok at saka baka. Para pagdating naman ng twelve, pag may pumasok na customer, meron na kaming isa-serve. Except nga lang nga sa inihaw kasi kapag wala talagang o-order or bibili ng mga inihaw, hindi muna kami nagpapabaga kasi meron din kasing times na nagpapabaga na kami pero wala namang customer para sa ihaw. So yun, sayang lang din kasi talaga ng uling. At meron nga akong nababasa sa comment section kung itinigil na daw ba namin yung pares. Sa ngayon talaga hindi muna kami nagtitinda ng pares dito and sobrang dami na rin kasi ng paresan nga dito sa Muntinlupa. Pero soon, isisingit din namin yan para sa ititinda namin. Sa ngayon kasi talagang ang bestseller nga namin dito, biryani. At yung mga customer nga na pumapasok nga dito, ang una nga nilang tinitingnan na menu ay yung biryani. Dito kasi sa Muntinlupa, ilan-ilan lang din yung nagtitinda nga ng biryani at saka authentic nga sila. Dahil talagang pang India nga yung recipe nga nila. Ang nakakatuwa nga lang nga sa ibang customer, pagkatapos nga nilang kumain, lagi nga nila akong tinatanong kung nakapagtrabaho daw ba ako sa may Middle East. Sabi ko nga sa kanila, sa Japan po ako nanggaling, kaya mas lalo nga silang natutuwa kasi nga dapat daw ramen or takoyaki ang mga niluluto ko. Or pagkain daw nga dapat ng mga Japanese yung itinitinda ko. Minsan naman kasi talaga, di ba ganun, kung ano pa yung hindi mo inaasahan, talagang yun pa yung ibibigay nga sa'yo. Kahit nga ako hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala na magtitinda nga ako ng ganito. At, at karamihan talaga ng mga customer nga namin, talagang nasa-satisfied sila sa kinakain nga nila kasi nga umuulit at umuulit nga sila. Meron pa nga nagsasabi na mas masarap pa nga to sa biryani ng mga nakain nga nila. So hindi naman sana bubuhat ako ng sarili kong bangko. Yun lang naman eh, based lang naman yun sa mga naririnig ko at nababasa ko sa mga comment. Nakakataba nga lang nga din ang puso kapag ka naririnig mo mismo sa customer na ganun nga yung sinasabi nga nila. Lalo pa nga kapag ka may Muslim nga na kumain at nasatisfied sila din, bumabalik nga sila. Kaya yun talaga yung nakakatuwa dahil syempre pagkain nga nila to. And sa mga customer nga namin ng biryani, asahan nyo na hindi mababago yung lasa niyan, ganyan pa rin. At magdadagdag kami ng ibang recipe na katabi nga ng biryani. Gusto ko rin magpasalamat sa nagpa-deliver sa malayong lugar nga dyan sa may Biñan. Si Neds Papag, yun, sinubukan na nga niya yung nachos namin and bumili rin nga siya ng biryani. At sa lahat nga ng nagpa-deliver nga ng Lalamove kasi nga hindi kami makapag-deliver. Pati na rin nga yung mga repeat order nga namin na hindi nga nagsasawa sa biryani namin since nung nagtitinda pa nga kami sa may San Pedro, pati na rin sa Alabang. At sa mga bagong customer nga namin, maraming salamat po at sa uulitin. So yun, gusto ko magpasalamat sa inyong lahat. So yan, hanggang dito na lang guys yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!
Salamat.